Guys, dito tayo sa baba, guys. Dami tao. Daming paninda. Meron akong damit dito, binabalik-balik ko. Ayan. Yung ano, yung mga ganyan, oh. Yan. Gusto ko yan. Wow, wala, $1 lang. Pumunta tayo dito, hindi tayo nagdala ng pera. Card kasi ang dala ko. Hala, 40 cents lang, oh. Offer sila. Paborito ko kasi yung green na ano, apple. Apple green. Ba't mura yun? Heh, ang mura naman. Ox, O, X, 1. Oxida. Ah, hanapin muna natin yung pinabili ni Madam sa akin. I know. I know. Lock. Lock. Ay, bibili tayo ng I know. Ano ang mga I know? Bibili tayo ng I know. Herbal. Yo, ang lamig naman. Ala, naiihi tuloy ako. Na? Ay, ay, ano? And that is love you. Ay, ito pala yun. Ang mahal yun. Grabe. Ngayon ko lang nakita yung price niya. Shucks, ang mahal. Hindi ko kayang bilhin. Nasaan yung Army? Ba't wala? Oh, Army, yeah. One piece, one piece. Ano ba yan? Ang laki naman. Wala bang maliit? Wow, kamahal. Ito na yun, one piece, one piece. Ay, bakit kaya? Wow, grabe naman. Walang maliit. Ito lang ang ano. Ba, grabe guys. Sa peso natin, 2,000. Ha? Mahalaga talaga ang mata natin. Kasi tingnan ito lang, 2,000. Charong. Tara na!